Hello guys, good morning, good morning sa ating lahat. Ngayon po ay October 28, umaga ng Sabado. Ito po yung ating port situation dito po sa Philippine Port Authority, Lucena. Sa ngayon po ay kalmado pa. Kakaunti po yung ating mga pasahero. Wala pang masyadong mga nagsisiksikan, nag-uunahan o kung ano man. Lahat po ay kontrolado. Kaya yung mga magbabalak po na bumiyahe, abot pa po. Maganda pa ang panahon. Ito po ay kunting pasilip lang sa ating mga pasahero na nagnanais bumiyahe papuntang Marinduque, Romblon, Masbate. Meron po tayo. So ayan po yung ating situation ngayon dito sa pier. Yung mga gusto pong malaman kung ano update. So ayan na po. Maluwag po yung ating port. Maganda po ang flow ng ating mga pasahero. Ito na po yung ating latest update dito po sa ating port. So bukas po mag-update po ulit tayo ng panibago kung ano po yung mga pagbabago. Yun lang po at maraming salamat po at magandang umaga po ulit.